Alam mo ba kung bakit maraming lalaki nangangaliwa? Dahil hindi marunong magpaligaya yung babae. Tuturuan kita. Dito, wala namang tao eh.
Mayroon tatlong magkakaibigan, sina Isabel, Clara at Lando, ay nagkahiwalay noong sila ay mga bata pa. Si Isabel, isang dalaga mula sa probinsya, ay kilala sa kanyang kagandahan at kadalisayan. Si Clara naman, na nagmula sa Maynila, ay naging malaya at naglakbay sa iba't ibang lugar matapos mamatay ang kanyang ina. Sa hindi inaasahang pagkakataon, magtatagpo muli ang kanilang mga landas at magdudulot ito ng malaking pagbabago sa kanilang mga buhay. Sa isang tahimik na nayon, nagsimula ang kwento ng dalawang magkaibigang sina Isabel at Clara. Mula pagkabata, magkasama sila sa lahat ng bagay at nagbahagi ng mga pangarap at pag-asa. Pero hindi laging madali ang buhay sa kanilang simpleng nayon. Ang kahirapan ay nagtulak sa pamilya ni Clara na umalis sa kanilang tahanan at maghanap ng bagong simula sa lungsod para gumanda ang kanilang kinabukasan. Napakabilis ng pag-alis ni Clara na hindi na siya nakapagpaalam kay Isabel. Nasaktan si Isabel nang malaman niyang umalis ang kanyang matalik na kaibigan at nawala ang kanyang pag-asa. Para bang gumuho ang kanyang mundo, puno ng kalungkutan dahil pakiramdam niya ay mag-isa na lang siya. Sampung taon ang lumipas at bumalik si Clara sa kanilang bayan kasama ang kanyang ama, si Roman. Parehong nagbago na sila at parehong mga dalaga na. Hindi na sila ang mga batang naglalaro noon. Nang malaman ni Isabel na bumalik na si Clara, agad siyang nagmadaling pumunta sa kinaroroonan nito. Pero bago pa man siya umalis, pinuntahan muna niya ang kanyang kasintahan, si Lando, upang samahan siya. Kitang-kita sa mga mata nila ang excitement nang magkita ang dalawa. Nagkwentuhan agad sila tungkol sa kanilang mga buhay-buhay sa loob ng isang dekada. Biglang sumilay ang tingin ni Roman, ang ama ni Clara, at napahanga sa kagandahan ni Isabel. Nakikita sa kanyang mga mata ang kakaibang interes kay Isabel. Dahil ngayon na lang ulit sila nagkita, napagpasyahan ng dalawang magkaibigan na balikan ang kanilang mga nakagawian noong bata pa sila. Sama-sama silang nagpunta sa ilog, nagkwentuhan at masayang naligo. Naging dalaga na ang dalawang magkaibigan. Nang matapos magtampisaw sa ilog, nagpasaya silang bumalik na. Nakita ni Isabel na malaki na ang pinagbago ni Clara, tila wala siyang pakialam kung may makakita sa kanyang dalawang push the button. Bakas sa kanyang mga kilos ang pagiging malaya at walang paki sa mga iisipin ng iba, habang si Lando ay nag-e-enjoy sa pagsilay sa kagandahan ni Clara. Tuwang-tuwa siya sa na nasa harapan niya ang dalawang naggagandahang dalaga. Kinabukasan, nagpunta si Isabel sa niyugan para mangolekta ng panggatong. Naabutan niya si Roman, tatay ni Clara na busy sa pagtatrabaho.
Habang dumadampot ng mga kahoy si Sabel, parang biglang nagliyab ang damdamin ni Roman para sa dalaga at hindi niya mapigilan ang sarili na mapatitig sa kagandahan ng dalaga. Si Lando naman, ang kasintahan ni Sabel, ay baliw na baliw para kay Sabel. Kaya lang ang tangi niyang problema ay hanggang tingin lamang siya sa kanyang kasintahan dahil hindi pa niya natitikman kailanman ang bibingka nito. Tila nakaharang ang isang matayog na pader sa pagitan ng magkasintahan dahil hindi siya makaiskor kay Sabel. Dahil sa pagkadismaya, palagi siyang nagagalit kay Sabel. Ang madalas nilang pagtatalo ay palaging umiikot sa ganitong pag-uusap isang araw, habang magkasama ang dalawang magkaibigan, nalaman ni Clara na si Sabel ay hindi pa nahahawakan ng kahit sino, kahit si Lando na kanyang nobyo ay walang magawa dito. Dahil lumaki si Clara sa Maynila, bihasa si Clara sa mga ganitong bagay. Kaya naman hindi siya nag-alinlangan na turuan si Sabel kung paano pasayahin ang lalaki. Habang nasa ilog, tinuro ni Clara ang tamang paghalik. Subalit maya-maya ay huminto si Sabel dahil sa kakaibang init ng katawan. Sa mga susunod na eksena matutuklasan natin na ang mga kinikilos ni Clara ay may lihim na motibo. May plano pala siyang binyagan si Lando, nagpanggap siyang masakit ang paa, kaya pumunta sila sa isang kubo. Doon, isa sa katuparan ni Clara ang kanyang hindi magandang plano. Habang nasa loob ng kubo, nagkaroon ng mainit na tagpo ang dalawa. Pero ang lahat ng ito ay hindi rin magtatagal dahil nang pumunta si Sabel doon para hanapin si Lando, nakita niya ang dalawa na naglalato-lato. Hindi makapaniwala si Sabel sa panlulokong ginawa ng kanyang matalik na kaibigan at ng kanyang kasintahan. Kahit sino ay maiiyak talaga kapag naranasan ang ganitong sitwasyon. Dahil sa sama ng loob, pumunta siya sa bahay ni Mang Roman. Pinahayag niya sa ama ni Clara na nagtaksil si Lando at Clara sa kanya at ibinuhos kay Roman ang pag-iyak. Magandang oportunidad naman ito para kay Roman. Hindi na ito pinalagpas at nagkaroon ng mainit na tagpo ang dalawa. Napakapalad ni Roman dahil siya ang nakakuha ng freshly baked na bibingka ni Sabel. Subalit ang lahat ng ito pala ay magiging dahilan ng isang napakalaking pagbabago sa relasyon ng dalawang mag-best friend. Si Clara na walang alam na siya ang magiging dahilan kung bakit hahantong sa isang trahedya ang mga susunod na eksena. Samantala, si Mang Roman ay labis ang pagsisisi sa kanyang ginawa. Halos araw at gabi ay binabagabag siya ng kanyang konsensya at hindi makatulog gabi-gabi. Patuloy na pinapaalala ng kanyang konsensya ang napakalaking pagkakamaling nagawa niya, na kailanman ay hinding-hindi na mababago pa. Nang maglaon, hindi na kayang itago ni Sabel ang lahat. Kaya habang magkasama ay inamin niya kay Lando ang katotohanan. Sinabi ni Sabel kay Lando na nahuli niya sila ni Clara, na nilalaro niya ang lato-lato ni Lando sa kubo.
Dahil sa kanyang emosyon, inamin din ni Isabel na kung ano ang ginagawa nila ni Clara, ay ganun din ang ginagawa nila ni Mang Roman. Hindi makapaniwala sa narinig si Lando at labis ang kanyang galit dahil ang bibingka na matagal niya nang gustong makuha ay pinitas ni Mang Roman. Dahil sa galit ni Lando, hinanap niya si Mang Roman bitbit ang isang matalim na bagay. Nang makita niya si Roman sa niyugan, nagsimula silang mag-away dahilan para masunog ang kubo dahil sa gasera. Natalo si Mang Roman dahil malakas ang pangangatawan ni Lando. Biglang dumating si Clara at Isabel at natunghayan nila ang mga pangyayari. Pinigilan nila si Lando subalit hindi ito nagpaawat. Sinampal siya ni Clara si Lando dahil ayaw niyang maniwala na kayang gawin iyon ng kanyang ama. Nagalit si Lando kay Clara dahil siya ang punot dulo ng lahat ng ito. Si Isabel naman ay lumapit kay Lando para pakalmahin at sinabi na siya ang may kagustuhan ng lahat ng nangyari at walang kasalanan si Mang Roman. Lalong nawala sa wisyo si Lando, kaya hindi niya namamalayan na nasasaktan niya na pala si Isabel. Si Mang Roman na ibinuhos ang lahat ng lakas niya para ipagtanggol si Isabel at nagawa niyang iligtas ang dalaga. Sa kalagitnaan ng pagtatalo, ay aksidenteng bumagsak si Lando sa isang delikadong bagay na ikinapanaw nito. Sa mga huling sandali ng pelikula ay matutunghayan natin kung paano magsisisi si Mang Roman. Mababakas sa kanyang mga mata ang lahat ng mga pagkakamali at pagsisisi na kanyang nagawa. Pumasok siya sa loob ng nasusunog na kubo bilang kabayaran sa lahat ng kanyang mga maling nagawa. Si Clara na nasaksihan ito ay labis na umiyak dahil sa pagkawala ng kanyang tatay. Lumipas ang ilang linggo, makikita natin ang dalawa sa dati nilang pinagtatambayan. Nagpasya si Clara na bumalik ng Maynila para mamuhay ng mag-isa doon. At si Sabel naman ay mamumuhay ng payapa kasama ang kanyang pamilya. Ang aral dito ay wag na wag kang magpapadala sa bibingka ng iba. Pero seryoso, tandaan natin na ang pagmamahal ay dapat laging bukas at matapat. Kung nag-enjoy ka sa panonood, paki-like at subscribe naman para maging updated ka sa mga bagong paparating na uploads. Maraming salamat.